Mga kagabay, magandang hapon, magandang gabi, magandang umaga, magandang tanghali. Saan man tayo naroroon, anuman ang ating mga ginagawa, una at higit sa lahat, ating ialay ang ating mga sarili sa ating Panginoon. Sa loob lamang ng ilang mga sandali, ating damhin ang presensya ng Diyos. Sumasa atin ang pagpapala, ang biyaya, ang pag-ibig, at ang kapayapaan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo, naga, nabubuhay at naghahari, isang Diyos, magpasawalang hanggan. Mga kagabay, sa mga pagkakataon ito, sa punto nito ng Gabay Ka Egay, tayo ay manawagan sa ating mga botante. Alam naman natin, sa susunod na taon, twenty twenty-five, sa kalagitnaan ng taon, sa Mayo, o Hulyo, kalagitnaan ang midterm election. Saan ihalal natin ang labindalawang senador, ang uh, mahigit dalawang daang kongresista, kasama na dito ang mga party list, at ang mga local officials mula gobernador hanggang sa uh, municipal o city councilor. Yan ang wala ang presidente, wala ang vice presidente. Subalit alam natin na ang senador na nasa administrasyon ay nakakalamang sa mga oposisyon. Kung pag-uusapan ang resources, ang uh, magagastos at ang uh, lakas, nakakalamang. Kaya nga, mayroon tayong tinatawag ng mga ayuda, mga tulong. Marami nga ang nagtatanong kay Ka Egay, yung ating mga kakilala, Ka Egay, masama ba ang tumanggap ng ayuda o tulong mula sa mga government officials? Para sa inyong lingkod, ay sa iyong kagabay, wala namang masama kung malinis ang ating mga puso. May ayuda man, may tulong man o wala, kung pag-uusapan ang responsableng pagboto, anuman ang ayuda, anuman ang tulong na ibibigay sa atin, eh, baliwala yun. Tandaan na yung ayuda at tulong, kung uh, ang dahilan ay upang ating ibuboto ang mga kandidato na nagbibigay sa atin ng ayuda at tulong, kaya pagsabay natin yan, pagtanggap ng ayuda at tulong, At uh, bubuto tayo na naayon sa ayuda o sa tulong na ibinigay, yan ay uh, para sa inyong kagabay ay hindi maganda dahil yan ay isang uh, pandaraya sa kagustuhan ng ating Panginoon, sapagkat ang ating bawat boto ay uh, sagrado, gift from God, regalo nagmula sa ating Panginoon. Lahat ng pangyayari sa ating buhay nagmumula sa ating Panginoon. Kaya anuman ang dahilan sa ayuda o tulong, dapat na sa mga sandaling ito, matagal na tayong naghihirap sa abusado at traidor na gobyerno. Ilang taon, ilang dekada na, paulit-ulit na lamang ang mga pangyayari sa pag-aabuso sa gobyerno dahil sa mga irresponsableng mga botante. Sa pagkakataon ito, mga kagabay, isipin natin ang ating uh, kapwa. Isipin natin ang ating uh, bansa. Isipin natin ang kabutihang pangkalahatan. Kalimutan muna natin ang ating sariling tiyan, ang ating sariling sikmura, ang ating sariling bulsa, o kung ano ang matanggap natin ayuda. Panahon na upang ang mga irresponsableng mga botante, tigilan na nila ang pagpapabubo, tigilan na nila ang pagbusog sa kanilang sarili sa pamamagitan ng ayuda o tulong. Tingnan ang kabutihang pangkalahatan. Panahon na upang baguhin natin ang uh, ating bansa. Sa kanayon ang pangsarili. Dapat sa ating pagpunta sa mga presinto sa darating na halalan, tayo ay makabayan. Tayo ay makabansa. Tayo ay makatao. At higit sa lahat, tayo ay makadiyos. Ang uh, pagboto ng pandaraya, ang pagboto ng kasinungalingan, ang mabubudol tayo ng mga politiko. Ah, naniwala ang inyong uh, gabay Ka Egay na yan ay kasalanan sa Diyos. Sapagkat kung di natin mahal ang ating kapwa, hindi natin mahal ang ating bayan, hindi natin mahal ang mga mamamayan katulad natin, wala tayong pagmamahal sa Diyos. Itong sa akin ay hindi ito Uh, upang kayo ay igiya, i-guide natin sa isa na bagay na personal. Inilarawan lamang natin kung ano ang irresponsableng pagboto. Kaya magiging responsable tayo. Pansamantala, sa halalang ito, pansamantala natin kalimutan ang ating mga sarili. Itakwil natin ang ating sariling interes, ang ating sariling, uh, sariling mga kapakanan. Isaisip natin ang ating kapwa. Isaisip natin ang ating bayan. Isaisip natin ang kagustuhan ng Diyos. Binigyan tayo, nilikha tayo ng Diyos. Ngunit hindi niya tayo pinilit sa isang bagay. Binigyan tayo, niya tayo ng free will. Gamitin natin yan sa makadiyos na paraan. Nang, nang ginawa tayo ng Diyos, hindi niya sinabing, ginawa ko kayo para sundin ninyo ako. Ginawa tayo ng Diyos ayon sa kanyang larawan at anyo. Ngunit binigyan niya tayo ng tinatawag na free will. Masusunod natin ang ating sariling kagustuhan. Kung iyan ang patakaran ng Diyos, mag-isip na tayo. Gawin natin ang mabuti. Tayong lahat nangangarap ng isang uh, bansa, ng isang bayang matahimik, maprogreso, at mapayapa. Ngunit tayo din, dahil sa mga irresponsableng mga botante at dahil sa mga pandaraya ng mga makapangyarihang mga politiko, nasisira ang pagiging sagrado ng ating balota. Nanalo ang hindi mga karapat-dapat. Marami ng dekada ang nagdaan. Simulan natin ito nang idineklara ang martial law. Matapos na mapatalsik ang nagdeklara ng martial law, ano ang sigaw natin? Never again. Pero ito, nakailang halalan na. Ano ang nangyayari? Palubog ng palubog ang ating bansa. Sa ngayon, ang ating uh, bansa ay parang isang bangkang papel. Nakalutang sa tubig na anumang oras sa konting ihip ng hangin, malunod sa tubig. Yan ang Pilipinas sa kasalukuyan. Kaya, panawagan muli sa mga irresponsableng mga botante. Huwag na tayong magpakaubo, huwag na tayong magpakagago. Boboto tayo na may responsibilidad, makabayan, makatao, at higit sa lahat, makadiyos.